Okay lang na yan, kasama ka sa video?
Okay lang.
Okay lang po.
Sali niyo lang ako sa video. At least pareho tayo sisikat.
<laughs>
Oo, para naman ako makilala rin.
Bicolano Vlog po ako.
Ha?
Bicolano Vlog.
Ah, Bicol kayo.
Apo.
Tara mga idol, samahan nyo akong bisitahin natin ang palengke ng Silang, Cavite, mga idol. Shoutout po sa mga taga Silang, yan, sa mga vendor dito sa palengke. Ayan, shoutout po. For today's video, for today's vlog. Tara mga idol, ikutin natin ang palengke ng Silang. Ayan, kung ano ang mabibili natin. Tara, ikot tayo mga idol, kasi mga bilhin dito mga idol ay mura lang. Ayan, nandito na tayo sa may palengke sa likodan. Lakad lang tayo ng lakad hanggang saan tayo dalahin ng ating mga paa. Hello, hello po sa mga vendors ng palengke, ha, sa mga vendors diyan, sa mga isdaan, ayan, sa mga palengke, sa mga gulayan, sa lahat-lahat po, sa mga bilihan na pagkain. Ayan, maganda, maganda.
Tara po, pasok tayo dito sa loob ng palengke. Kung anong meron dito sa loob. Dito tayo natangay sa loob, naghanap tayo ng pagkain. Dito tayo napadpad. Hello po. Hello po, shout out po.
Dito, kuya.
Ah, dito mabibili tayo ng manok. Dito tayo sa loob.
Maliit lang daw.
Dito ko napapunta sa loob, wala naman akong bibilhin dito. Pagkain na bibilihin ko eh. <laughs> Eh, hanap ako ng maaalmusal dito ko napapunta sa loob. Lalabas tayo mga idol. Wala tayo dito. Tayo sa kabila. Baka maligaw tayo dito.
Okay, okay.
Nandito tayo sa pinakalabas. Ayan mga idol, nandito ang lahat mabibili nyo. Ayan, pwede kang mamili dito sa loob ng palengke ng Dasmariñas. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Hello, hello po. Bale mga idol, matatakam ka dito kasi marami mga pagkain dito mga idol. At kabilaan, hindi ka magugutom dito basta may pera ka lang. Ayan mga idol, ang mga pagkain nandito sa sari-sari. Kung anong gusto nyong bilhin. Ayan, dito lahat sa side. Ayan, matatakam ka dito kapag wala kang pera. Dami, dami kang mabibilihan. Dami, nakakagutom oh. Ayan. Ano pa ko naghahanap pagkain, wala akong mabili. <laughs> Kanin sana bibilihin ko.
Ayan mga idol, nakakatakam mga pagkain. May mga banana cube, kamote cube, sari-sari mga idol. Hindi ko alam mga pangalan yan. Basta kumain na lang po kayo dito sa Silang.
Magkano na yung rambutan mo?
80 po.
80? Isang kilo?
Ah.
Ano yan? Tuklapin?
Tuklapin.
Tuklapin, sigurado po kayo.
Oo, tikman niyo. Pwede naman tikman niyo.
Mabalik sana ko mamaya.
Ano yung pinagbibili niyo yan, kuya?
Ali po.
Yung hawak niyo?
Hindi po, nagbablog po ako.
Ah, nagbablog.
Mga saging. Bibili tayo dito kay nanay kasi pagsalubong natin kay Boboy. Nay, pwede dito ng ano?
Ano?
2 kilo.
Pwede. Babawasan natin?
Ah, alin, Nay? Ano babawasan mo? Rambutan?
Hindi.
Alin na babawasan mo, Nay? <laughs> Ah, sige, Nay.
Ano mano ka? Gawin ko na lang kay ano, 75.
Dawan. 2 kilo po. Ayun naman si Toto, saging. Ano kilo yan? Magkano kilo yan to?
30 lang po ang kilo.
30 ang kilo? Baka malamog kasi yan eh. Sa ano pa ko nauwi? Laguna pa ko nauwi.
Ha?
Laguna pa po ako nauwi.
Ah, Laguna pa kayo?
Apo.
Layo, no?
Tracking po ako, tracking.
Tracking.
Apo.
Eh, ano mga dala nyo?
Ah, dito po kay, ano, kay Pacifica po.
Ah, Pacifica.
Apo. Ayan po, shout out po sa mga taga Silang.
Mga ano, mga pagkain ng ano.
Silang palengke ito na na ah.
Ha?
Silang palengke.
Silang palengke. Bukas palengke.
Silang palengke ito naman idol.
Ngayon, ano pa lang?
Ayan, shout out po kay nanay yung dami. Nakatawag tayo kay nanay. Ah. Ayan.
Yan.
Kano yan, nay?
150 na lang.
Kano pa?
150.
Tuklapin na yan, ha?
Tuklapin, pwede mo tikman. 53, 150. Ito, papalit.
Okay lang na yan, kasama ka sa video?
Okay lang.
Okay lang po.
Sali nyo na ako sa video. At least pareho tayo sisikat.
<laughs>
Oo, para naman ako makilala rin.
Bicolano vlog po ako.
Ha?
Bicolano vlog.
Ah, Bicol kayo.
Apo. Taga Bicol po. Ayan po, bumili at nakatawad tayo kay nanay.
Kami po, taga Silang na nagtitinda ng rambutan.
Taga Silang.
Lapit.
Shout out po sa mga taga Silang. Shout out po sa inyo lahat. Ah, sa inyo din yan ang saging, nay?
Eto sa bata, sa kapitbahay namin.
Ah, kapitbahay.
Oh, para tayo parehong ano, bigla.
Okay, nay, thank you, ha.
Oh, buena, subo, subo.
Ah,
Si Bossing, ang buena mano.
ganyan pala yan, nay.
Opo.
Binabasbasa. Ay, thank you dito, nay, ha.
Ah, sige.
Alam ko magkano ang kilo nito sa San Pablo.
75 lang yan.
San Pablo?
Ha?
Bumili nga ako doon, 120.
Saan?
San Pablo.
Ang mahal.
Doon yung mga nagpipwesto doon sa ano, tuklapin lang.
Lapit to.
120 eh. Sige, thank you.
Ang mahal ano, sa amin 75. Sige, thank you.
Sige po. Ayan po. Sige po. Ayan, shout out po sa mga Wala kayo na binutong?
Ha?
Wala kayong binutong? Yung malagkit na nakabalot sa saging.
Malagkit. Ito po, yung mga malagkit namin. Ako po mga salihiya, antala, ibos. Ayun lang po yung
Wala. Yung ano siya, parang nakabalot siya sa buong dahon. Tapos gata yung loob nun eh.
Ah, wala.
Wala. Ayan.
Baka ano yung binutong, wala.
Sa ano yun, sa Bicol. Ito, ano to?
Ay, malagkit. Ay, 20 po.
Magkano to?
Yan, balisong-song.
Ayun, may balisungsong.
Balisong-song. Pabili nga po.
Balisong-song.
Balisong-song kung ano yan. Anong ano yan?
Malagkit balisong-song na may buko. 20 rin.
20. Ayan.
May choco moron.
Ano yung chocolate? Ano laman dito?
Chocolate.
Chocolate?
20 rin yan.
Ayan, mga idol, bibili tayo dito sa ano.
Ano pa?
Nagutom tayo.
Puto bigas.
Puto bigas.
May tikoy.
Puto bigas. Ayan, malaki.
Yan, 20.
Ano ito, Nay?
Bibingkang kanin.
Bibingkang kanin.
Kasaba cake.
Kasaba cake.
Sapin.
May mga ubos siya. Ito, malagkit yan dito, di ba?
Kamuting kahoy.
Ito,
Yan malagkit po. Ito din malagkit.
malagkit na bigas.
Oho.
Magkano din to?
10.
10, walang tawad. Ay, okay lang na, nakabidyo ka na.
Mura na yan.
Yan mga idol, nabibili tayo ng pagkain dito kay nanay. Magkano po lahat?
Bali 90.
Kasi nagutom po tayo mga idol. Pero po na yun. Thank you, thank you po talaga. Alright. Thank you po na yan.
Salamat.
Ang saging yan. Ayan mga idol, lalaki ng latundan. Ayan. Di ba latundan to tay? Latundan? Latundan niya? Lalaki. Ito oh. Timba nga natin tay. Ayan, lalaki mga idol ng latundan, no? Tabang-taba na talaga ni tatay. Mamimili tayo dahil iuwi natin mga idol.
160.
160. Di ba sira tay? Uwi ko ng Bicol yan. Di ba sira yan? Iuwi ko ng Bicol.
Hindi pa ho.
Hindi.
Okay pa siya.
Makakarating ng Bicol yan. Balik. Ang lalaki mga idol ng saging dito. Latundan po yan. Meron pa din lansones.
Bukas. Kaya yan? <laughs> Sabi ko yung Bicol ng latundan kasi napakalaki. Yun lang, wala tayong pera tay. Okay lang tayo, utang? Ha? <laughs> Yung mga idol eh, sinuloko natin tatay. Ang lalaki ng mga ano nila dito. Walang pera. Ubusan yata akong pera. Ang lalaki mga idol ng latundan ni tatay, oh. Tatay, oh. Ang lalaki, oh. Ano yan, tay? Tanim mo?
Amo ko lang.
Angkat mo? Lalaki. Ayun tayo. Naputol na tayo. Okay na yan tayo, okay na yan. Tayo natin. 160. Ayan mga idol, namili na tayo. Ito yung pinamili natin, lalaki ng mga ano, ng saging, latundan. Ayan mga idol, nandito na tayo sa parking area. Ayan, nandito na tayo nagpa-parking sa may parkingan ng Silang Cavite. Yung mga pinaparking ng mga nagpapalengke at nagde-deliver ng mga prutas kung ano-ano man. Ayan. Ayan, dito kami bababa kasi nandito yung sasakyan ko mga idol.
Nahalimin nga lang dun sa ano.
Nadurog. Ayan mga idol yung aking truck. Ayan, ako nakaparking pa at mamaya pa deliver niyan. Nandito yung painante ko, tulog na tulog pa mga idol, oh. Ayan, wala pang gising kanina pa, tulog na tulog yung mga idol. Ganito ang buhay ng painante, oh. Tingnan nyo yung itsura niyan. Ah, di ba? Oh. Mapapaul ka na lang, oh, di ba? Oh, yung itsura niya, no? Oh, hindi yan magigising kapag hindi nyo ginising yan. Ayan. Ayan mga idol, hanggang dito na lang po ang aking vlog. Thank you, thank you po sa inyo lahat mga idol. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Bye bye po.